Sa vlog na to mga sir, pag-usapan natin engine oils. Pag sinabi kasing multigrade, meron siyang lapot pagdating sa malamig, tapos meron siyang lapot pagdating sa mga... Yun yung mga sir, kapag nag-zoom in ka dun sa langis at gumamit ka ng mga microscope or whatsoever. Ito anong napapansin nyo? Tulog. <laughs> Parang mantika. So yung monograde mga sir, nabang please like, comment down below and subscribe to my channel as well. And wow, daming langis. Iba-ibang brand. May Amsoil, Delo, syempre, Deno Oil. May Motul, mayroong Repsol, meron din Zik sa likod. Pero ang tanong mga sir, ano bang pagkakaiba ng mga langis na to? Sa langis mga sir, meron tayong tinatawag na viscosity o lapot. Yung lapot or yung viscosity, makikita niyo yan bilang representation ng numerong to, katulad nito sa Amsoil, ten W forty. Dito naman, may makikita kayo sa Deno five W forty. Dito naman sa Motul, three hundred V, makikita nyo this is fifteen W fifty. Meron pa sa likod, sa Repsol twenty W fifty, uh, Yamalube twenty W forty, sa Delo mga sir fifteen W forty. Ngayon, ano ba yung ibig sabihin ng numero na yan? Okay? Yan muna yung pag-usapan natin. Ngayon naman mga sir, pag-usapan natin yung tinatawag na grade ng langis. So yung sinasabi natin kanina na viscosity, katulad nitong dalawang langis na nasa harapan. Itong langis na to mga sir na nabili ko somewhere in Pampanga, this is what we call a monograde. Monograde engine oil. Ibig sabihin yan mga sir, isa lang yung kanyang viscosity, forty lang. Hindi katulad ng tinatawag natin na multigrade, Pag sinabing multigrade, dalawa yung values niya, fifteen W forty. Itong Motul, this is also multigrade, five W forty. Yung Amsoil, ten W forty, which means na lahat ng langis na nasa likod natin, mga sir, they are all multigrade. So mga sir, hindi lang si Delo ang multigrade. Lahat halos ng langis na para sa motor, mga sir, they are all multigrade. Ito mga sir, ito yung ibig sabihin ng monograde saka multigrade. Pag sinabing monograde, yung langis na yon, it was rated for only one value. So for example, yung mga gear oil, yung mga fork oil, yung ginagamit sa tinidor. Saka meron din tayo mga langis or engine oil na mga mumurahin na ang tawag natin sa kanila, monograde. Ngayon, bakit ba na-imbento yung multigrade, yung tinatawag natin na dalawang values? Pag sinabi kasing multigrade, meron siyang lapot pagdating sa malamig, tapos meron siyang lapot pagdating sa mga mainit. So anong ginagawa? Yung monograde mga sir, nilalagyan siya ng tinatawag natin na mga additives para magkaroon siya ng dalawang value. By the way mga sir, yung W mga sir, ang ibig sabihin niyan ay winter. So ibig sabihin, ito yung lapot niya during winter or cold season, tapos ito naman yung lapot niya sa mga mainit na range. Usually yung value na to sa one hundred degrees Celsius to one hundred twenty degrees Celsius. Yung kasi yung operating range ng vehicles natin mga sir. Ngayon, pag-usapan natin mga sir, ano naman yung ibig sabihin ng mga numero na yan? Kasi meron kayong makikitang numero zero W, meron kayong makikitang ten W, twenty W, and so on. So ang ibig sabihin niyan mga sir, kapag yung value ay mas mababa or nasa zero or nasa bandang five, ibig sabihin yun lang is mas malabnaw siya. Ano ba ibig sabihin ng mas malabnaw? Para siyang tubig lang, yung hindi siya ganun kalagkit. Okay? Malabnaw. Madaling mag-flow, madaling gumulong. Ngayon, as the values gets high, pagdating naman ngayon mga sir ng ten, twenty, forty, pag umabot ka ng forty, yung langis na yon mas nagiging malapot. Ano ibig sabihin naman ng malapot? Mas nagre-resist siyang mag-flow. Mas mahirap siyang pagulungin, mas malagkit kumbaga. So ang ibig sabihin sir, is kapag meron kang langis na zero W forty, Okay? Ang ibig sabihin niyan, meron kang langis na ang lapot niya ay zero pag malamig at forty naman kapag mainit. So, ibig sabihin kapag nakatira ka sa Baguio or Tagaytay, ito yung nagiging, uh, lapot ng langis mo. Pagdating mo naman na umaandar na yung motor mo at pinapatakbo mo na siya at nagre-ride ka na, ito naman yung nagiging lapot ng langis mo. Ngayon mga sir, gagawa tayo ng experiment para mas maintindihan nyo ano-ano yung ibig sabihin ng mga winter values, okay? Ngayon naman po, gagawa tayo ng experiment para makita nyo ano yung nangyayari dun sa lapot or viscosity ng langis kapag nagiging malamig yung engine. So for example, ngayon, ngayon mga sir is February one, twenty twenty. Alam ko yung Baguio ngayon naging ten degrees Celsius, sobrang lamig noon mga sir. So ano kaya yung magiging effect niya dun sa langis mo sa makina? Ito mga sir, kumuha ako ng samples ng mga langis natin. So tag fifty milliliters. So for example to Zik, Amsoil, Deno. So hindi ko na di-discuss lahat. Lahat ng langis na nasa likod natin mga sir, kumuha tayo ng samples. So yung langis na yan mga sir, may kanya-kanyang winter values. So for example mga sir, itong Motul na P L E, makikita nyo rito na ang kanyang viscosity sa winter is five W. Ayan, five W. Sinulat ko para hindi tayo malito mamaya. Ito naman yung monograde kanina na forty lang. Wala siyang winter value. Tapos ito naman Delo. Ayan, nakasulat fifteen W. So sinulat natin lahat ng winter values nila para makita natin mamaya yung magiging effect kapag nilagay natin to sa freezer. So ito mga sir, lagay muna natin to sa freezer para lumamig to mga to. Yes sir. Yan mga sir, ito na lahat ng langis ng mga sample oils natin. Nakalagay sila sa lock and lock. Okay, yan na lahat sila. Tapos it's currently three thirty-five in the afternoon. Lagay na natin to sa ref. Bye-bye. Ngayon naman mga sir, habang hinihintay natin na lumamig yung mga samples ng langis natin doon, pag-usapan naman natin ano yung pagkakaiba ng mineral, semi-synthetic, saka fully synthetic na mga langis. Ito mga sir, yung mga label na makikita nyo sa isang langis para malaman nyo na yung isang langis ay mineral, semi-synthetic, or synthetic. Nakasulat yun sa label ng langis. Mamaya natin di-discuss ano ba yung pagkakaiba ng mineral, semi-synthetic, saka fully synthetic. Pag-usapan muna natin siya, paano nyo malalaman sa bote pa lang, uy, mineral lang to ah, okay? Pag mineral lang, may nakasulat yan, mineral. Okay? Pag wala naman, walang nakasulat, wala kayong nakitang word na mineral, wala kayong nakitang word na Semi-synthetic, wala kayong nakitang word na fully synthetic. There is no description at all. Yan ay mineral. Okay? Pangalawa, semi-synthetic. Pag semi-synthetic, may nakasulat yan, semi-synthetic. Yung iba naman nakasulat synthetic lang. Yung iba naman nakasulat synthetic blend. Yung iba naman nakasulat synthetic formula. So lahat ng to ay marketing stuff lang. Okay? Para pag nakita nyo, uy, synthetic pala to. That is not fully synthetic mga sir. Yun ay semi-synthetic lang. So pag nakita nyo itong mga to, yung mga words na to, semi-synthetic lang po yan. Meron pa nga iba, synthetic technology. Paano nyo naman malalaman kapag fully synthetic ang isang langis? Meron lang actually dalawang approved na terms. Ito yung dalawang word na yon. Either you use fully synthetic, makikita nyo sa label, or you would see this one, one hundred percent fully synthetic. Tingnan natin yung mga langis ko sa likod, tapos parang mag-quiz tayo. Ano yung fully synthetic, ano yung mineral, saka ano yung semi lang. Let's go! So mga sir, habang pinapanood nyo tong vlog na to, sabayan nyo ako ah. I-identify natin kung mineral, yung mga to, semi-synthetic or fully synthetic. Delo, may nakasulat, I S O Syn Technology. Synthetic o hindi? Semi-synthetic. <laughs> Next, Motul. May nakasulat one hundred percent synthetic. Anong sagot? Fully synthetic to mga sir. Raimol forty. Aha, may nakasulat. Wala. Walang nakasulat na fully synthetic. Walang nakasulat na semi-synthetic. Ano kaya to? So this is mineral. Next is Amsoil. So meron kayong nakikitang salita dito, synthetic scooter oil. So ano kaya to mga sir? This is semi-synthetic. Next is tong Denu Gold. Ayan, may nakita tayong word na synthetic. Ano kaya to? This is semi-synthetic mga sir. Ubusin natin to lahat. Denu, may nakasulat. Ayan, one hundred percent fully synthetic. So this is the one hundred percent fully synthetic. Yamalube. Okay. Walang nakasulat. So this one is mineral. Motul three hundred V. Ayun, may nakasulat. one hundred percent synthetic. So this is fully synthetic.
Zik M five. Ayan, may nakasulat. Semi-synthetic. Oh, wag na mag-isip kung anong sagot. Last but not the least, Repsol Rider. Ayan, may nakasulat. Premium mineral. So this is mineral. Yon. So ito mga sir, oh, kinategorize natin sila. Ito yung mga mineral. Ito yung mga semi-synthetic. Then, ito naman yung mga fully synthetic. Mga sir, pag-usapan muna natin yung dalawa. Yung tinatawag natin na mineral, saka yung one hundred percent or yung fully synthetic. Okay, pag-usapan natin siya, yung tinatawag na molecular structure. Yun yung mga sir, kapag nag-zoom in ka dun sa langis at gumamit ka ng mga microscope or whatsoever, ito yung makikita mo. Okay, pag-usapan muna natin yung mineral. So, mapapansin nyo yung mineral mga sir, merong color red, merong color blue, merong mga black na maliliit, and so on. So, ang ibig sabihin niyan mga sir, yung mineral oil, hindi siya pare-pareho ng molecular structure. Kumbaga, meron siyang mga impurities, hindi siya perfect. Yun yung kinaibahan ng mineral oil sa fully synthetic. Itong mineral oil mga sir, kapag yung motor nyo ay break-in pa lang, in between five hundred to one thousand kilometers pa lang yung tinatakbo, ito yung maganda sa motor nyo kasi para makatulong sa pag-break-in ng makina nyo. Kasi kumbaga, yung langis na to magaspang kasi iba-iba yung mga molecular structure niya. Whereas kapag sa one hundred percent fully synthetic, mapapansin nyo, they are all uniform. Pare-pareho sila ng structure. Walang malaki, walang maliit, pare-pareho ng itsura. Yung one hundred percent fully synthetic mga sir, ito maganda to kapag natapos na yung break-in period nyo. Bakit? Kasi yung one hundred percent synthetic mga sir, kung ikukumpara natin sa mineral, yung, uh, pagiging magasgas niya. So, actually, hindi niyo naman mararamdaman na magasgas talaga siya, okay? On a molecular structure level, ito magaspang, ito smooth. Okay? Kaya yung one hundred percent synthetic mga sir, ito ay mas mahal as compared to mineral. Pangalawa, mas matagal yung buhay nito kaysa sa mineral. Kasi mga sir, ito, yung mineral, mabalik tayo dito. Habang ginagamit mo yung motor mo mga sir, itong mga molecules na to sa mineral, nahihiwa yan, nadudurog sila. Okay? Yun yung pangit sa mineral. Kaya maganda lang to pag break-in kayo. Sa synthetic mga sir, ito mga to, they stay as they are. Okay? Pero depende pa rin yan, ha? Meron pa rin buhay yung mga yan. Nasisira din sila over time. Kaya meron tayong change oil na sinusunod mga sir.
Isa pa na mas madaling analogy, ito, kumbaga sa tubig, mineral water to. Yung mineral water, may mga impurity yan na maganda para sa katawan natin. So yung mga mineral water, sa pag tinignan nyo yan on a microscope, may mga bits-bits yan na kasama na nakakatulong para sa tinatawag nga natin sa katawan, vitamins and minerals. Kapag sa tubig ah, para mas madali nyo lang maintindihan. Sa one hundred percent fully synthetic naman mga sir, ito yung iniinom ng baby, yung tinatawag natin na distilled water. Yung tubig naman na distilled, pag tinignan nyo yun on a microscopic level, on a molecular level, yung, uh, mga nasa loob nun, pare-pareho siya ng itsura. At lahat ng laman na yon, kayang-kayang i-absorb ng tiyan ng baby. Kaya kung tinitreat nyo yung motor nyo as baby, one hundred percent fully synthetic. Yes, sir! <laughs> Saan naman pumapasok yung semi-synthetic? So yung semi-synthetic mga sir, it's a combination of both the mineral and one hundred percent fully synthetic. So ibig sabihin mga sir, kuha ka ng mineral, tapos kuha ka ng one hundred percent fully synthetic, paghaluin mo yung dalawa, ang kakalabasan niyan, semi-synthetic. Okay? Bakit na-invento yung semi-synthetic? Kasi yung one hundred percent synthetic mga sir, may kamahalan talaga yan. Kaya ang ginawa nila, instead na puro fully synthetic yung i-manufacture nila, gumawa sila ng nasa gitna lang na presyo. So, pagsasamahin mo yung dalawa, meron kang semi-synthetic. Ito mga sir, pag-usapan naman natin yung tinatawag natin na mga A P I or JASO standard. Pag nakita nyo yung A P I, ibig sabihin yung langis, it was tested sa American standard. I think this one is American Petroleum Institute. Tapos pag JASO naman, this is for Japan Oils. So pag-usapan muna natin yung A P I. Pag nakita nyo sa A P I mga sir, meron kayong makikita mga A P I S L, A P I S M, A P I S N. Ibig sabihin ng S mga sir, yung langis pang gasoline. Ngayon, pag nakita nyo naman tong letter C sa A P I, ibig sabihin, yung langis na yon ay pwede sa diesel. Sometimes mga sir, yung mga langis, both may A P I S L saka A P I C. So ibig sabihin mga sir, yung langis na yon ay pwede sa diesel at pwede rin sa degasolina. Next mga sir, yung JASO naman. Sa JASO, meron tayong tinatawag na JASO M A saka JASO M B. Yung JASO M A, ito yung ginagamit para sa mga dekadena. Uh, chain driven Okay, para sa mga chain-driven yan. Ngayon, yung JASO M B, ito yung ginagamit para sa scooter. So, sa JASO M A, yung M A two yung top of the line. Ito yung pinakamaganda, M A two. Ngayon, yung JASO M B naman, basta scooter, JASO M B makikita nyo yung langis pag design siya sa scooter. Saka mga sir, pag nakita nyo itong JASO D L, JASO D H, ang ibig sabihin yan para sa diesel. So yun mga sir, para dito sa A P I, saka JASO standard. Actually, kahit anong langis gamitin nyo dyan, pero ako, kung papipiliin nyo ako, kung may budget kayo, go for the A P I S N mga sir, kasi yun yung top of the line. Tapos, hindi naman ibig sabihin na JASO M B lang yung gagamitin nyo for scooter. Itong standard na to, ginawa lang to ng mga Japanese specifically for scooter. Pero actually, kahit JASO M A two, pwede mong gamitin sa scooter yan. A P I S L, pwede mong gamitin sa scooter yan. Okay lang lahat yan. Ang ginawa lang ni Japan, gumawa siya ng specific na scooter oil at pinangalanan niya yun na JASO M B. Ito mga sir, yung Repsol, tingnan natin. Aha. JASO M A two, yan, nakita nyo to? M A two. So, okay naman to. Pero yun nga, mineral. Ito mga sir, makita nyo, A P I S L. Ito mga sir, ano naman to? C D S G. So, ibig sabihin, A P I S G siya. Pwede siya sa gasoline. Tapos A P I C D. Pwede siya sa diesel. Ito naman po, yung Motul Power L E. Ito makikita nyo is JASO M B. So, it was made for, specifically for scooter mga sir. Ito mga sir, yung Deno. It uses the A P I S N, which is the latest technology sa A P I standard. Ito mga sir, pag-usapan natin yung controversy regarding Delo. Ah, kasi maraming nagtatanong bakit pwede bang gamitin yung Delo sa mga motor nila, sa mga scooter nila. The answer is yes. As you can see mga sir, A P I C H four siya. Kung sa previous na discussion natin, it was made for diesel engines. Pero mga sir, if you take a look at the back, makikita nyo dito may nakasulat A P I C H four C F slash S L. Makikita nyo ba yun, yung S L na yun? Which means that itong langis na to, it was primary made for diesel, pero pwede siyang gamitin for gasoline engine. Saka yung iba mga sir, kaya napapansin nyo na gumaganda yung takbo ng scooter ninyo pag ginamit nyo itong Delo. It's because this oil is using already the semi-synthetic technology. Gumaganda talaga yung bike kapag nalagyan ng semi-synthetic or fully synthetic na bike. So yun lang mga sir, para sagutin lang yung tanong surrounding this Delo oil na to. Kasi mura to mga sir eh. Yun yung reason sa kanya. Pwede to sa gasoline engine, at the same time, this is already semi-synthetic. Delo, baka naman. <laughs> Isa pang example mga sir, katulad nitong AMSOIL. Siyempre, pang gasolina to, di ba? Pero, mapansin nyo sa likod, may nakasulat dito.
A P I S L C F. Ano ulit yung ibig sabihin ng letter C? Itong letter C, ibig sabihin pwede rin siya sa diesel. Okay, so yun yung mga multi-grade oil mga sir. You have to check kung pwede siya sa diesel. Kunyari, nasa emergency kayo, wala kayong makitang diesel oil. Check nyo yung likod. Basta may nakita kayong letter S, pwede yan sa gasolina. Pag may nakita naman kayong letter C, pwede yan sa diesel mga sir. Hello mga sir, so it's already ten A M Kinabukasan na po ito. Kunin na natin yung langis na nilagay natin dun sa fridge. Yan. Ang ipapakita ko lang naman dito sa inyo mga sir, ano yung nagiging behavior ng langis when it is exposed or kapag kayo ay nasa lugar na sobrang lamig, anong nangyayari dun sa mga langis natin mga sir? Yan mga sir, pinaghiwa-hiwalay natin. So itong Yamalube, Repsol, Zik, uh, pare-parehong uh, twenty W yan. Mapapansin nyo, twenty W. Itong Delo, fifteen W. Tapos sa kabila naman, meron tayong five W, five W. Ito Amsoil, ten W. Then we have this Motul na fifteen W. So, unahin ko muna tong monograde. So, pansinin nyo tong monograde mga sir. Anong nangyayari sa kanya? Ano? Anong napapansin nyo? Tulog. <laughs> Parang mantika. So, yung monograde mga sir, nabanggit ko na sa inyo to. Uh, ang problema dito, sir, is yung viscosity niya, hindi siya adjusted para sa sobrang lamig. Okay? So, ito yung magiging mangyayari. Unless mono ten or mono twenty siya. Pero pag mono forty, ito po yung nangyayari. So, kapag ganito po yung langis na nasa tinidor ninyo sa forks, yan. So, mapapansin nyo yung magiging forks ninyo, tatagtag yung inyong tinidor or yung front suspension. So, yan ang nangyayari sa mono forty. Okay, so dito tayo sa Zik, twenty W fifty. Yan. Kita nyo kung gaano kabagal. So, imagine niyo kung magsa-start pa lang kayo ng motor, ganyan yung pinapaikot na langis ng inyong motor. Okay, next is yung Repsol twenty W.
Saan nakikita nyo how it moves? This is a Repsol Mineral twenty W. Yamalube twenty W. Yan. Next is yung Delo mga sir. O, diba? Yung Delo, okay. Then this is Motul fifteen W. Amsoil ten W. Okay, Amsoil. Motul P L E five W. Yan, ganda. Parang tubig. Kahit na malamig, ganda pa din yung kanyang viscosity. And last but not the least mga sir, Deno na five W. Tingnan nyo kung gaano katubig tong isang to. Diba? So this experiment mga sir, hindi ko naman pinapakita kung sino yung superior na langis sa kanilang lahat. But this is just to show you what happens to the oil when it reaches the W or yung winter temperature niya. So as you can see here mga sir, itong monograde na mumurahin na to. Ayun, hanggang ngayon natutulog pa din siya. Natutulog pa din. So itong ganitong monograde na oil, kapag kayo ay living in a place where it's very cold, for those followers of my YouTube channel na nasa lugar na merong winter season, this is not for you. May limang minuto na ata akong nagva-vlog pero ayun, ayaw pa rin niyang gumalaw. So yun mga sir, I hope you get the idea of what the W stands for. Punta na tayo sa susunod na part ng vlog natin. Mga sir, ito yung uh, final thoughts ko regarding the langis vlog. So, gumawa na naman ako ng chart dito mga sir. Regarding dun sa mga pinag-usapan natin ngayong araw na to, meron akong tatlong gustong i-finalize sa inyo. Number one, monograde versus multigrade. So, ito wala na tayong dapat pag-usapan pa. Siyempre, ako kung papipiliin, multigrade is the best. Kasi mas maganda na meron kang lapot pagdating sa malamig na lugar, tapos meron ka ring performance pagdating sa mainit. Yung monograde, bahala kayo. Kung siguro ang pinapatakbo mo jeep, siguro pwede naman yan. Your bike, your rules, okay? Number two, For city use, ano ba yung viscosity index na aking i-recommend? For city use mga sir, yung twenty W forty. Itong twenty W or yung fifteen W, kahit na sabihin na natin na medyo nagre-resist siyang mag-flow, eh hindi ka naman palaging nagpupunta sa malamig na lugar. Kaya pwede yung twenty W forty, saka yung fifteen W forty para sa'yo for city use. Ngayon, dun sa mga subscriber ko na dyan nakatira sa Benguet, sa Atok, sa Sagada, sa Baguio, okay, at iba pang parts ng Pilipinas na medyo malamig, what I would suggest is to go for this kinds of oil. Okay, Sir Mel, hindi ba namin pwedeng gamitin to? Pwede. Okay, kung gusto nyo yung mga taga Baguio, pwede nyo gamitin to. Ang mangyayari lang naman mga sir, pag start nyo ng makina nyo, parang medyo mahirap siyang pa-startin, number one. Number two is, kung umandar man agad siya, parang hindi siya ganun ka-responsive agad. Parang kailangan mo muna siyang painitin. Kasi kung nakita nyo yung experiment natin kanina, yung langis medyo natutulog siya. Pero hindi ko naman sinasabi na hindi nyo to pwedeng gamitin sa mga subscribers ko or sa mga nanonood dito na taga Baguio or any place na medyo malamig. Pwede po. Pwede nyo gamitin tong twenty W, fifteen W, pwede po. Pero kung gusto mo ng instant performance agad, kung dun ka nakatira, use yung five W, zero W, or ten W mga sir. Okay? Then last but not the least, ano ba pinakamaganda sa mineral, semi-synthetic, saka one hundred percent synthetic? Depende yan sa inyo. Pag yung motor nyo, sa break-in pa lang, mineral muna yung gamitin nyo. Ngayon, kung meron naman kayong budget, okay, extrang budget, go for one hundred percent synthetic sa mga susunod at susunod nyo pang change oil. Pero kung medyo gipit talaga, uh, I would suggest na dito lang kayo sa semi-synthetic maglaro. Kasi yung semi-synthetic, it provides the it provides the performance of one hundred percent synthetic, pero medyo mas mura siya ng kakaunti. Okay mga sir, so if you like this kinds of content mga sir, please like, comment down below, and subscribe to my channel as well. And, and share this video sa mga friends nyo na gusto nyo i-educate regarding langis. Sa mga susunod na vlogs, I will try to keep myself to be as informative na nakilala nyo kung ganito mga sir. Uh, sisikapin natin makapag-share ng idea sa inyo and so on. Okay ba? Sa susunod na vlog ulit mga sir. Yes sir. Bye-bye!